Nagising nga ako kaninang madaling araw sa sobrang lakas ng ulan. Inaalala ko nga ay baka kami biglang bahain. Kapag ganito ngang malakas ang ulan ay hindi naiiwasan na bigla na lamang binabaha ang aming bahay. Ay saan ka ba naman kasi nakakita na ang alulod ay nasa loob ng bahay? Pinalantsa ko na nga rin ang uniform ni A B M dahil baka nga biglang mawala ng kuryente. Ay alam nyo naman dito sa amin sa isla, hindi naiiwasan ang pagkawala ng kuryente lalo na nga't ganyan malakas ang ulan. Pagkatapos ko ngang mamalansya ay bumaba na nga ako para nga magluto. Nilagyan ko na nga ng uling itong aming mahiwagang kalan para nga makapagpabaga. At habang nakasalang nga ang sinaing ay naglilimas naman ako ng tubig dito sa may harapan ng aming tindahan. May mga butas na kasi ang bubong kaya nga kapag umuulan ng malakas ay malakas din ang tulo. Nakapagluto na nga ako ng aming almusal gaya ng itlog, tuyo, tsaka ng skinless longganisa. At nakapagsangag na rin ako ng aming bahaw na kanin. Nakapag-almusal at nakapaligo na nga si A B M at si Criminology at naghahanda na nga para pumasok. Si Criminology naman ay wala pang pasok at dahil nga merong pupuntahan ay sasabay na niya si A B M. Hindi ko nga muna pinagsuot ng sapatos at palda si A B M dahil sabi ko nga baka mabasa ang sapatos at maputi ka naman ng palda. Buti na lang talaga nung paalis na sila ay medyo tumila na nga ang ulan. Pinasakay ko na nga rin sila ng tricycle para hindi naman masyadong mahaba ang lalakarin. At bago pa nga lang ako iidlip ay tinawag nga ako ng aking inay para linisan ko nga daw itong isda. Ipapaksiw nga daw niya yung isda at ihahalo nga niya yung ampalaya na bigay ng aming kapitbahay. At syempre kung merong ampalaya ay di meron din dapat talong, kaya nga napabili ako dito sa may talipapa sa may kanto. At fast forward na nga, naihanda na nga ng aking inay itong ipapaksiw na isda. At hindi ko na nga rin binidyuhan ang paghihiwa at paglalagay ng rekado dahil alam kong alam naman ninyo kung ano ang mga sangkap sa paksiw na bangus. Bonus na lang talaga kung meron kang maihahalong gulay gaya ng ampalaya at saka nga talong. Pero kung wala namang nagbigay sa amin ng ampalaya ay hindi naman kami bibili ng bangus para nga ipaksiw. At ilang sandali nga laang ay ayan, luto na ang ating paksiw na bangus na may ampalaya at saka nga talong. Naghanda na nga rin ako ng sawsawang patis na may sili. Ay nakakagana naman talagang kumain kapag ka meron kang sawsawan, lalo na nga at maanghanghan eh. Ay siya, kain na po ulit tayo. Salamat po Lord sa blessings. Ay bang sarap po ng aming paksiw na bangus, saktong-sakto lang ang asim.
At napapasipol nga ako dahil nga yung aking sausawan ay sobra ng anghang. Ay naaalala ko nga kapag ako'y nanonood ng mga mukbang, yung mga sausawan nila ay talaga namang sobrang anghang. Ay di ba't kapag ka naman talaga maanghang ay nakakagana naman talagang kumain. Kaya nga kung hindi nyo alam, yan ang sikreto ng mga magmumukbang, yung maaanghang na pagkain. Dahil kapag ka nga maanghang ang iyong kinakain ay magkakasunod-sunod nga ang iyong subo hanggang sa maubos mo na nga ang pagkain. Yun lang, salamat. Pa-follow naman po ako at huwag nyo pong i-skip ang ads, honey.